Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So hello po mga ka-L R T. Andito po tayo sa Pamilihang Bayan ng Taytay, Rizal. So flex ko lang po yung bago ngayon dito sa Taytay Rizal Public Market. Kasi nung napunta kami dati dito, wala pa nito. Pero ngayon, meron na. Malupit. Tingnan natin ha. Tingnan nyo. Ito po. So ito po ang Taytay Public Market. Ano po napansin nyo dyan? So tuturo ko po sa inyo kung ano yung bago dito. Ang bago po ngayon dito, ay ito po. Nung huli punta natin dito, is elevator. Pero ngayon, no, malupit. Meron na. So talagang umuunlad po ang bayan ng Taytay. So ito po yung elevator nila dito. Ayan na. Tatlong palapag po yung Pamilihang Bayan dito po sa Taytay Rizal. So isang building pa lang po ito sa ano, dito sa Pamilihang Bayan ng Taytay. O ayan po. So hindi na mahirapan umakyat ng mga matatanda sa third floor o second floor. Dahil po sa pinagawang elevator po ng lokal na pamahalaan ng Taytay Rizal. Ito po sa Taytay Public Market. So laking ginhawa po niyan para sa mga senior citizen na hirap ng o mabagal na maglalakad kaysa umakyat sa hagdanan at sa mga P W D. So isang napakagandang proyekto po nito para po sa bayan ng Taytay. Kaya shoutout po sa mga taga Taytay Rizal. Shoutout po sa mga opisyales ng pamahalaang lungsod ng bayan ng Taytay dahil sa isang napakagandang proyekto na ginawa po nila para sa kanilang mga kababayan. So pag may mga magandang project, yung mga opisyal ng bawat bayan dapat pinupuri, pinapasalamatan, upang sa gayon maging porsigido palalo sila sa mga magagandang proyektong pwede nilang gawin sa bawat bayan. O ayan po, wala pa. Wala pa sumasakay sa elevator.
Ano po masasabi niyo sa proyekto ng mayor dito po sa bayan ng Taytay para sa kanyang mga kababayan? So, comment na lang po ano masasabi niyo sa isang proyekto niya dito po sa Tanay, ah, sa Taytay Public Market. Panay-Tanay kasi taga-Tanay po tayo. Napasyal lang po tayo ngayon dito sa Taytay Public Market dahil sinamahan po natin si Commander uli dahil may bibilin po siya dito. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po sa lahat and God bless. Dito po tayo ngayon, Taytay Public Market. Thank you po.